Hasta rang daghan na pud sa atong mga nahakot, mga bay. Tanawa lang ninyo, tanawa. Tanawa unsa ka puno ang sakyanan ni Asian Mama, hakot na naman. Kadaghan ani, mga bay, naglibog gyud ko unsaon ni nako paghakot karon ay. Kay guba ang plastic oh. Tanawa kung kinsa to nanood sa akong live ganiha. Tanawa ninyo balik, basta naay daghan, naay apple, naay orange, naay kamatis, naay salad, naay patatas, naay mga dressing, naay mga chips, naay daghan. Oh, tapa oh. Naay mga patatas na mga gwapa, organic o roasted patatas, naay mga lamian nga mga caramel apple kit o mga apple kit yan, mga bay. Oh, nya naay mga patatas, naay sapatos, naay apple, basta naay kuan, unsa nga ani niya, basta naay mga ingon ana. Basta daghan jud kay nis tanan ato ang mahakot karon, mga bay. Uy, ang siopaw. Ninggawas sa portahan ng bike. Hi! <laughs> Laoy, kagwapo ba na akong bata? Uy, purya buyag. Nainitan siya. Ayan, so iuna na tong pasok ang orange. Para dili bugat dayon mga ingon ani. Dili mo ari diri ha. <clears throat> Ana. Unya kani siya. Hugawa sa akong sakyanan eh. Ning ibutang dire. Ayan. So na ay mga patatas. Ato ni isagot. Uy, dili man dira no. Hala, adto ra ka didto. Adto ra. Di only there. Papa said only there. Remember? Sige na. Only there, ha? Only there. Tapos, mga apples, patatas. Oh, ayan. Nailagay ko na ito. Ah, dara mga apple, mga chips. Daghan jud kaayo ni ay. Lami ra ba ni? Tara, nibalik na siya bike oh. Cute ana among anak eh.
Ama ni daghan diring mga bugnaw. Na ay apple. Na ay mga imo na ani. Oh, ayan. Ang dami nito talaga, mga bay, as in. Ang nakuha ko, oh. Maraming malami nga chips, oh, mga ganyan, oh. Lami kay na. Oh, caramel dip. Maraming caramel dip, oh. Lami na. Wait sa. Mga ingon ani. Oh. Puno yung tatlong bag. Kaso hindi pa tayo tapos eh. Oh, tanawang mga salad, oh. Kalami ana na ah. Mga salad. Ang layo kasi ni Agata eh. Kung malapit lang si Agata, sus, kanami gyud. Oh, tanawang saging nga mundo. Sa taas ko yan ilagay. Pay mga sapatos. Gidaga ni siya pa iyang pagkaon. Ayan oh. Lemon cayenne. Uy, sus Ginoo. Halang na pagkaon. Pwede dai, no? No. Ang dami pa, oy. Pwede na siguro to isang bag. Isang bag pa to. Marami pa. Hindi pa to magkasya. Na yung mga apple. Apple chips, oh. Maganda yan kung magkuhan. Asa naman to kung siopaw? Ang dami pa, mga bay, oh. Hindi pa siya nauubos, oh. Hindi sila kuan doon ba, oh? Minsan ang manager magagalit. Hala, tanawa. Oh, pangapatatas na naman. Ala, kalami ba ani, oy? Surti kaayo ta ba, oh, daghang kaayo. Kaya nga, oy, wala si Agata. Wala, oh, tanawa na gud na inyo, oh. Daghan king almonds. Tiba-tiba ang mabuhatan og box ba? Ayan pa. Hakutin ko muna. Ayan, marami na. Pero hindi pa rin tapos. Oh, di ba? Hakutin ko muna ha. Ayan, may nakita akong bag dito. Ayan. Bag. Patatas, caramel apple, nanapoy organic apple, lamian nga salad, apple chips, deluxe mixed nuts. Oh, lami ni. Duha na gyud taon.
Onions. Ayan oh, ang dami pa oh. Hindi pa natin naubos lahat. Ito na lang. Ayan, konti na lang. Ayan na lang. Tapos yan. Hakutin natin, di ba? So marami tayo. Maraming nahakot. Nakailang bag din tayo, oh. Alright. Sapatos pa. Oh, swerte naman. Ay, naay gamay tatsa. Way problema. Oh, cute kay vase. Oh, way problema gihapon. Oh, nya mga Tupperware o asa pa ka mangitag mga ingon ani eh. Oh, ayan. Follow, like, and share Asianmama Dumpster Diving on YouTube and Asianmama Dumpster Diving Official on Facebook. Ayan. See you the good one. Bye-bye.